Isang magandang babae ang nagpaalam sa kanyang mga magulang upang mangumpisal isang araw bago ang Easter Sunday. Ngunit hindi na siya nakauwi. Ang pagkawala niya ay nanatiling walang hustisya sa loob ng maraming dekada dahil sa pinaniniwalaang pagtatakip at sabwatan ng ilang tao sa simbahan at mga autoridad. Kilalanin natin si Irene Garza, na ipinanganak noong November 15, 1934. Ang kanyang mga magulang, sina Nicolas at Josefina, ay may-ari ng isang dry cleaning business sa McAllen, Hidalgo County, Texas, isang lungsod sa South Texas. Noong siya ay teenager pa, naging matagumpay ang negosyo ng kanyang pamilya, kaya nakalipat sila sa isang marangyang lugar. Nagtapos si Irene sa McAllen High School, kung saan siya ang naging unang Mexican-American twirler at head drum majorette. Kinoronahan din siya bilang 1958 Miss All South Texas Sweetheart. Siya ang unang miyembro ng pamilya na nakapasok sa kolehiyo. Pagkatapos magtapos, nagturo siya sa ikalawang baitang sa elementarya. Mahilig siyang tumulong sa mga batang mahihirap at naging secretary ng Parent-Teacher Association. Si Irene ay may kahanga-hangang kagandahan, may brown na mga mata, balat na kasing puti ng porselana, makapal, kulot at maitim na buhok, at palaging may ngiti sa labi. Siya ay isang debotong Katoliko na may kagalang-galang na reputasyon, kaya minamahal siya ng mga nakakakilala sa kanya. Miyembro siya ng Legion of Mary at nakasanayan niyang dumalo ng misa tuwing Linggo at magkomunyon tuwing Sabado. Noong April 16, 1960, isang araw bago ang Easter Sunday, nagpaalam si Irene sa kanyang mga magulang na pupunta siya sa Sacred Heart Church para mangumpisal. Gumamit siya ng sasakyan ng kanyang mga magulang at pumunta sa simbahan na nakasuot ng puting belo. Dahil sa kanyang ganda, hindi maiwasang mapansin siya ng mga tao sa simbahan. Naaalala ng mga nagsisimba na nakita nila si Irene bandang 7 p.m. sa simbahan, ngunit pagsapit ng 8 p.m. ay wala na siya. Dahil hindi siya nakauwi sa takdang oras, inisip ng kanyang mga magulang na baka dumalo pa siya sa midnight mass. Nang hindi pa rin siya nakauwi hanggang alas 3 ng umaga, pumunta sila sa simbahan at nakita ang sasakyan ni Irene doon. Agad nilang inireport sa pulisya ang pagkawala ng kanilang anak. Ininterview ng mga pulis ang pari na nagsagawa ng kumpisal kay Irene, ngunit sinabi ng pari na huli niyang nakita si Irene pagkatapos ng kumpisal.
Sinimulan ng mga autoridad at mga volunteer ang pinakamalaking paghahanap sa kasaysayan ng lugar noong panahong iyon, kung saan kasama pa ang mga taong nakasakay sa kabayo. Noong April 18, halos mamatay sa pighati ang mga magulang ni Irene nang matagpuan nila ang kanyang bag, kaliwang sapatos, at puting belo sa magkakahiwalay na mga lugar, mga palatandaan na may masamang nangyari sa kanya. Nakatanggap ang mga magulang ni Irene ng tawag mula sa isang babae na nagpanggap na si Irene, na nagsabing siya ay naholdap at dinala malapit sa isang hotel sa Hidalgo. Ngunit nanlumo sila nang malaman na nagpapanggap lamang ang tumawag. May isa pang tao naman na nagsabi sa isang waitress na pinatay niya si Irene, ngunit napag-alaman na biro lamang iyon dahil sa kalasingan. Noong April 21 ng parehong taon, isang malungkot na balita ang gumimbal sa mga magulang at mga nakakakilala kay Irene nang matagpuan ang walang buhay na katawan ng magandang dalaga na palutang-lutang sa isang irrigation canal, ilang milya ang layo mula sa lugar kung saan natagpuan ang kanyang mga gamit. Mula sa post-mortem examination, napag-alaman na walang tubig sa mga baga ni Irene, kaya namatay siya dahil sa suffocation. Ibig sabihin, patay na siya nang itapon sa kanal. Lumabas din sa investigasyon na siya ay pinagsamantalahan, parehong sexually at physically assaulted. Walang nakuhang ebidensya dahil ang lahat ng posibleng ebidensya, tulad ng buhok o semilya, ay nahugasan dahil sa tagal ng pagkakalubog ng katawan sa kanal. Kinwestiyon ng mga autoridad ang halos 500 tao, kabilang ang mga sex offender, mga katrabaho, pati na ang dating kasintahan ni Irene. Nagsagawa sila ng halos 50 polygraph test, ngunit lahat ay pumasa. Nag-alok ang pamilya ni Irene ng $2,500 na pabuya para sa impormasyon tungkol sa kanyang pagkamatay, isang malaking halaga noon. Kalaunan, nag-anunsyo ang mga negosyante ng South Texas ng karagdagang $10,000 reward money. Ang pari na nakarinig ng huling kumpisal ni Irene Garza, si Father John Faith, na 27 years old noon, ay agad na pinaghinalaan matapos ang pagkawala ni Irene. Si Faith ay isang baguhang pari sa simbahan ng McAllen matapos lamang niyang matapos ang pagsasanay sa seminaryo sa San Antonio. Ayon sa mga miyembro ng simbahan, bumagal ang linya ng kumpisal ni Faith noong gabi ng pagkawala ni Irene at ilang beses siyang lumabas ng simbahan. Napansin din ng kanyang mga kapwa-pari ang mga gasgas sa kamay ni Faith pagkatapos ng misa ng hating gabi, ngunit sinabi niya sa mga pulis na nasira ang kanyang salamin noong gabing iyon at madalas niyang nilalaro ang kanyang salamin dahil sa kaba habang nakikinig ng kumpisal. Humiram siya ng sasakyan mula kay Father O'Brien upang pumunta sa pastoral house ng simbahan para kumuha ng isa pang pares ng salamin.
Nang dumating siya doon, wala siyang susi kaya umakyat siya sa ikalawang palapag ng bahay kung saan niya nakuha ang mga gasgas sa kamay. Ipinahayag ni Father Fate na nagsagawa siya ng misa sa hating gabi noong Sabado ng gabi at sa gabi ng Linggo ng Pagkabuhay, kaya hindi siya maaaring gumawa ng krimen na siyang nagsilbing matibay niyang alibi. Sumailalim siya sa polygraph test at lumabas na pumasa siya. Lalong tumindi ang mga hinala laban kay Father Fate 2 linggo matapos matagpuan ang bangkay ni Irene nang patuyuin ang irrigation canal kung saan siya natagpuan. Doon, natuklasan ng mga pulis ang isang halos bagong photo slide viewer na ilang talampakan lang ang layo mula sa kinaroroonan ng katawan ni Irene. Sa pagsisiyasat, napag-alamang si Father Fate ang may-ari ng gamit. Bagamat inamin niyang sa kanya ito, iginiit niyang wala siyang ideya kung paano ito napunta sa kanal. 3 linggo bago ang pagkamatay ni Irene Garza, isang babae na nagngangalang Maria America Guerra ang naging biktima ng sexual harassment habang nakaluhod sa communion rail sa isang simbahan malapit sa McAllen. Tinakpan ng umaatake ang bibig ni Guerra upang hindi siya makasigaw at dinala sa isang sulok. Ngunit nagkaroon siya ng pagkakataong makagat nang malakas ang umaatake kaya nakatakas siya. Na-identify ni Guerra si Father John Fate bilang siyang umatake sa kanya. Inamin ni Fate na nandoon siya sa simbahan noong araw ng insidente, ngunit itinanggi niyang siya ang umatake. Dahil sa insidenteng ito, ipinadala si Father Fate sa simbahan ng McAllen kung saan nagsisimba si Irene na nagpapahiwatig na may senyales na hindi siya gagawa ng mabuti. Isang linggo bago ang pagkamatay ni Irene, habang naglalakad si Beatrice Garcia papunta sa trabaho, may tumigil na sasakyan sa tapat niya. Ang lalaking nakasuot ng itim ay nagsabing gusto niyang kuhanan siya ng larawan sa sementeryo at ang lalaking iyon ay si Father Fate. Kinalaunan, kinasuhan si Father Fate ng tangkang panghahalay kay Maria America Guerra. Natapos ang paglilitis sa hung jury o deadlock kung saan hinihikayat ng hukom na ipagpatuloy ang deliberasyon hanggang makuha ang final na hatol. Noong 1962, makalipas ang 2 taon, sa halip na harapin ang ikalawang paglilitis, nagpasok si Fate ng no contest plea. Ibig sabihin ay ayaw na niyang makipagtalo pa. Napababa ang kaso niya sa aggravated assault at nagbayad siya ng $500 na multa. Makalipas ang ilang taon, sinabi ni Fate na hindi niya naunawaan na ang no contest plea ay itinuturing na paghatol sa kaso. Dahil sa kakulangan ng matibay na ebidensya laban kay Father Fate sa kaso ni Irene, naging cold case ang kanyang pagkamatay. Ngunit sa McAllen, Texas, marami ang may hinala kung sino talaga ang pumatay kay Irene.
Pagkatapos ng legal na paglilitis sa kaso ni Guerra, ipinadala si Father John Fate sa Assumption Abbey, isang Trappist monastery sa Missouri. Sinabi ng abbot doon kay Monk Dale Tacheny na si Fate ay nakapatay ng isang babae at hiniling na payuhan at gabayan niya ito upang malaman kung may kakayahan ba siyang maging monghe. Sa unang pag-uusap nina Father Fate at Brother Joseph Dale Tacheny, diretsahang tinanong ni Tacheny kung bakit hindi nakakulong si Fate kung siya nga ang pumatay. Tugon ni Fate, pinoprotektahan siya ng simbahan. Habang nananatili si Fate sa monasteryo, inamin niya kay Tacheny na nanakit siya ng isang babae at pumatay ng isa pa. Gayunpaman, sinabi ni Tacheny na hindi niya tungkulin noon ang humusga o isumbong si Fate. Dahil dito, hindi agad naiulat sa mga autoridad ang pag-amin ni Fate at nanatiling lihim ito sa loob ng maraming taon. Hindi rin naging panatag si Fate sa buhay sa monasteryo, kaya kalaunan ay inilipat siya sa Jemez Springs, New Mexico, sa isang retreat center na nagsilbing pasilidad para sa mga paring may kinakaharap na suliranin. Doon, hindi lamang siya nanatili bilang pasyente, kundi naging bahagi rin siya ng staff at kalaunan ay naging supervisor. Umalis si Fate sa priesthood noong 1970s, nag-asawa, lumipat sa Phoenix, Arizona at nagkaroon ng tatlong anak. Nagtrabaho siya bilang volunteer sa food charity ng Society of St. Vincent de Paul ng 17 taon. Namuhay siya bilang isang modelo ng mabuting mamamayan at walang sino man ang mag-aakalang siya ay isang mamamatay tao. Ang dinadalang sikreto ni Dale Tacheny na nagpapabigat sa kanyang dibdib ay nais niyang ilantad. Noong 2002, nagpasya si Tacheny na hindi na niya maitago ang pag-amin ni Fate. Tumawag siya sa mga autoridad at ibinahagi ang nalalaman niya. Sinabi ni Tacheny na inamin ni Fate na inatake niya ang isang babaeng Latina isang araw bago ang Easter Sunday noong 1960. Itinali niya ang babae gamit ang kordon ng photo slide viewer na natagpuan sa kanal noong 1960. Nilagyan ng plastic sa ulo at inilagay sa bathtub. Habang papalayo si Fate, narinig pa niyang sinasabi ng babae, "I can't breathe, I can't breathe." Pagkatapos ay bumalik si Fate sa simbahan at nagsagawa ng midnight mass. Ayon kay Dale Tacheny, nang bumalik si Father John Fate kay Irene matapos ang midnight mass, wala na itong buhay. Isinakay niya ang katawan gamit ang parish car at itinapon sa irrigation canal. Muling binuksan ang investigasyon sa pagkamatay ni Irene noong panahong iyon.
Nakipag-ugnayan ang investigador kay Father Joseph O'Brien, ang pari na nakatrabaho ni Fate noong namatay si Irene, at sinabi ni O'Brien na inamin din sa kanya ni Fate ang pagpatay kay Irene. Isang testigo pa ang lumutang na nagdiin kay Fate nang lumutang ang polygraph examiner na nagtest kay Father Fate noong 1960. Bagamat ang paunang ulat ay nagsabing pumasa si Fate sa polygraph, na-edit ang resulta dahil ang tunay na kinalabasan ay inconclusive. Walang matibay na ebidensya at sinasabing marahil ito ay dahil sa malaking impluwensya ng Simbahang Katolika. Hindi na nakita ng mga magulang ni Irene ang katarungan sa pagkamatay ng kanilang anak dahil namatay na sila habang hinihintay ito. Ipinagpatuloy ng mga naiwang kamag-anak ang kaso. Namatay si Father O'Brien noong 2005, kaya si Dale Tacheny na lamang ang nanatiling saksi. Noong 2016, muling binuksan ni Ricardo Rodriguez, ang bagong district attorney ng Hidalgo County, ang kaso ni Irene Garza. Dahil sa panawagan ng pamilya ni Irene at sa paglabas ng mga bagong ebidensya, nagdesisyon siyang sampahan ng kaso at ipaaresto si John Fate. Noong February 2016, naaresto si Fate sa Arizona. Sa edad na 83, gumagamit na siya ng walker nang humarap sa korte. Inilipat siya sa Texas noong March 2016 at ikinulong sa Hidalgo County Sheriff's Office. Pagdating ng December 8, 2017, matapos ang 57 years, nahatulan si Fate ng habang buhay na pagkakabilanggo dahil sa pagpatay kay Irene Garza. Mahigit 2 taon mula noon, noong February 12, 2020, natagpuan siyang wala ng buhay sa kanyang selda, sanhi ng cardiac arrest. Inabot ng higit sa 5 dekada bago naaresto si Fate dahil sa pinagsamang dahilan ng kakulangan sa ebidensya, pagtatakip mula sa ilang miyembro ng simbahan at mga opisyal, at kawalan ng political will. Nabigyang daan lamang ang muling pagbubukas ng kaso noong 2016, nang lumitaw ang bagong mga testimonya at magkaroon ng opisyal na may tapang at determinasyong ituloy ang investigasyon. Nang tanungin ang district attorney na humawak sa kaso kung naapektuhan ba ang kanyang pananampalataya sa simbahang Katolika dahil sa insidenteng ito, tugon niya sa Tagalog, "Ang simbahan ay layuning gumawa ng kabutihan. Ang pagkakamali ay nasa mga lalaking nasa loob nito, lalo na noong panahong iyon."